Ay. Ay, na. Parang magaan-gaan.
Magaan na.
Ma'am, pasok.
Parang ninenervyos ako.
Kanina pa siya
Ninenervyos ako ah.
AMM. Buka mga. Upo po kayo doon.
Ah, pwede po ako.
Dito ka, mami, umupo sa higaan. Ayan. Ilan taon ka na, mami?
60.
Pangalan mo?
Adela.
Anong year ka na-stroke?
2000 ano ba yun? Maglilimang taon na eh.
Saan po kayo sa Baguio?
Hindi, hindi ako Baguio.
Saan?
Taga Rosario ako, Batangas.
Rosario, Batangas. Pero galing kayo ng Baguio ngayon.
Galing kami ng Baguio. May pinuntahan lang doon.
Ah, may pinuntahan.
Talagang sinadya ko pati yung iyong ano, Rosario.
Saan sa Batangas, mami? Rosario. Kalayo, no?
Pero baryo pa kami, Puting Kahoy.
Ikaw.
Malayo.
Malayo pa sa mas malayo pa sa Lipa.
Malayo. Mas layo pa sa Lipa.
Ay, malayo pa.
Oh, ganun.
Tatlong bayan pa.
Ay, grabe.
Malayo pa.
<laughs> Talagang sinadya niya kayo kasi ano, matagal niya na talagang gustong pumunta.
Napakalayo. Matagal din akong follower eh. Nakikita ko nga, sabi ko, siguro ako gagaling.
Mm.
Dahil nga ng
Pero, nakarecover ka sa pagkaka-stroke mo.
awa ng Diyos, nakarecover.
Pang ilang taon na ngayon?
Hindi naman
Bago mag-pandemic.
Ah, doon ka na-stroke.
Bago mag-pandemic ano? Oo.
si Lily narito pa eh.
2019?
Parang gano'n.
2024 ngayon.
Mm.
At 19 ano.
2019. Anong masakit sa'yo? Anong masakit sa'yo?
Sa ngayon, hindi naman sobrang sakit. Yung parang nga lang, ang pakiramdam ko, ngimay.
Mm. Ngalay. Mm.
Ngimay, tapos yung talampakan ko, malamig.
Mm.
Malamig yung ano. At ako hirap lumakad.
Anong gusto mo?
Nung,
Pag nahihirapan ka lumakad, paabante.
hindi, kahit naman ano, yung parang ang mabigat.
Kuwari, uupo ka, tatayo ka, sige, tayo ka. Yan, nahihirapan ka na niyan.
Hindi naman.
Hindi naman.
Okay naman.
Sige.
Okay.
Anong gusto mong gawin natin?
Nakakalakad.
Paatras ang gawin natin yung lakad mo o paabante?
Ba?
Hindi, baka gusto mo paatras.
Ano, ay, lalo mahirap naman ang paatras.
Tinatanong naman kita eh. <laughs> Bibiro lang naman.
Baka ako hindi ko kita ang aking dadaanan. <laughs> Talaga nga eh.
Para
Pagkagan sobra nga ang aking nervyos at nga ngayon.
hindi ka malungkot.
Para mawala yung nervyos niya po.
Di ba? Binibiro lang kita.
Ay.
Matigas na lang. Taas mo yung kamay mo, mami. Pagdikitin mo yung palad mo. Maganda pa, flexible pa yung buto mo. Ilang taon ka na?
60.
Parang hindi naman tsura 60 eh.
61 na. <laughs> 61 na sa tunay.
Mm.
Ah, wow.
Sakit to.
Masakit.
Dito.
Hindi.
Dito lang.
Oo.
Sa left side ka ba na-stroke?
Oo.
Kaya ito yung masakit.
Yun ang dinadaying ko.
Tingin ka ng kanan.
Sana.
May masakit dito.
Wala naman.
Walang parang pumipigil. Kaliwa. Wala naman.
Wala. Dito yung bahagya lang na parang bagting-bagting na konti.
Parang may pumipigil. Sige.
Konti.
Relax ka lang, ma'am.
Aroy.
Ay.
Mm.
Tutunugan na, no?
<laughs>
Higa ka, mami. O, diretso ka lang. Sentro ka lang. Kami bahala sa ito. Oh, relax ka lang. Nahawig mo yung nanay ko eh. Kamo-kamo. Kahawig niya.
Kamukha nga.
Oh, relax ka lang, mami. Baba mo yung kamay mo. Yan.
Huwag mo itigas yung ano mo, relax.
Ay, nanay ko.
Lagi mo akong pinapanood.
Oo.
Alam mo na yung gagawin ko. <laughs>
<laughs> Ay, Diyos Lord.
Okay.
Aroy.
Nangingimay yung kaliwang paa mo.
Mm.
Pati binti, hita.
No, diretso.
Okay. Taas mo nga yung kaliwang paa mo.
Mm. Diyos ko.
Okay. Kabila. Okay.
Diyos ko.
Stretchable pa. Maganda pa yung langis sa buto mo. Araw-araw pinanonood mo ako.
Hindi naman, minsan eh hindi.
Yun ang sinasabi niya palagi, gusto niya yung hinahatak ng tuwalya.
Bahala ko na.
Hinga ka ng malalim, mami. Exhale. Relax ka lang.
Ayaw na lang aking balikat. Aray ko.
Oh. <laughs>
Ay ko.
Magchocho ka doon, pero mamaya-maya giginaw ulit para kasi sa buto natin, sa spinal na yan, sa lumbar, sa cervical, ayun, ididigay mo yon o kaya lalabas siya sa ilong mo. Okay? Relax ka lang, ma'am. Maganda pa yung ano ng buto mo.
Thank you, Lord.
Yung nagtutunugan pa eh, maganda siya. Mahirap yung hindi siya tumutunog.
Oo.
Hindi na siya flexible, wala na siya. Halos langis. Ganda pa. Wala kang arthritis, ano?
Hindi ko alam.
Wala. Kasi hindi man namamaga yung tuhod mo eh. Masasakit ba yung tuhod mo?
Masakit yung tuhod kong ito.
Hindi. Kung merong arthritis, kahit kung na-stroke ka, meron ka rin dito sa kabila, sa kanan.
Minsan, minsan. Wala. Hindi. Ito lang nga yung
Mm. Wala kang arthritis. Mm. O, taas mo ulit yung kaliwang paa mo.
Oh.
Okay? O, tagilid ka sa akin. Ganyan magdamit yung nanay ko. Ganito. <laughs>
<laughs>
Relax lang. Yan. Relax ka lang. Sunod mo lang itong balakang mo. Ang tangkad ni nanay, no? O, relax nanay. Huwag mong pigilin. Hindi ka naman.
Baka mahulog eh.
Andito yung tuhod ko, nakadikit sa katawan mo. Hindi ka mahulog. O, relax mo lang.
Sige.
Sabay mo lang.
Sige.
Kabila.
Pwede po ako mag-video?
Pwede po. Sisingilin na lang kayo mamaya pagkatapos.
<laughs> Yun ang masakit sa akin, yung kaliwa ko yun eh.
Ito, ito.
Yung kaliwa ko nasa ilalim ayun, oh.
Ito, ito.
Ito.
Ah, ito. Hindi mo
Ano ba yan? Kanan?
Hindi.
Kaliwa.
Kaliwa. <laughs> Relax, relax.
Kaliwa.
Oh, relax. Sama mo lang yung katawan mo. Nandito yung tuhod ko, hindi ka mahulog.
Ah, sige na. Lord.
Okay. Yun ang problema sa lumbar mo, hindi siya flexible. Baba mo yung ulo mo. Ano yun? Usog po dito.
Mm.
Upo po.
Opo.
Opo.
Eto, kita ko, nalilimutan ko na eh.
Hindi ako. Aba, may Hindi.
Ito ang masakit.
Relax mo lang.
Ito. Diyos ko po.
Sentro.
Ano?
Naiiyak na si mama.
<laughs> Yung nakita ko, sabi ko, naku, napakasakit doon.
Hindi naman. Oh, diretso ka, mami. Sentro ka, sentro.
Ay.
Yan, okay, okay, okay. Ganyan ka lang. Relax ka lang. Bukas mo. Dito. Dito pa din. Tumawag yung camera. Oh, relax lang. Nadighay mo. Di ba sabi ko sa'yo? Okay. Oh, relax mo. Yan, tama yan. Ilalabas mo yun. Eh, yung kasi yung ano, yung hangin na matagal na nandun sa loob ng disturb mo yun. Papalitan niya ng ano yun, fluid sa loob.
Chihuahua.
Ha?
Sige. Mira yung panyo ko na niya.
Dighay, ano? Wala ka na. Didighay mo yun. Yun yung matagal na naka-stuck sa buto mo. Yung molecules na yun, lalabas yun. Biglang ginhawa yung katawan mo. Sige. Okay? Open mo lang to, mami. I-adjust ko lang yung hips mo. Baba mo lang to. Magkabila.
Masakit eh.
Okay. O, sige. Dahan-dahan lang. Hindi ko naman yan.
Sige, dahan-dahanin mo kabayong to. <laughs> Ay, God, Diyos ko Lord, patawad.
Kabila ka dito, ma'am.
Oo.
O, relax ka lang, mami. I-align ko lang yung hips mo. O, relax. Relax mo. Huwag mo siya ilaban. Huwag mo siya ilaban.
Oo, huwag mo siya ilaban.
<laughs> Natatakot ako eh.
Relax ka lang. Ay, takot ka sa akin.
<laughs>
O, relax. Relax. O, lagay mo dito. Huwag kang lumaban.
Huwag mo itigas.
Oo. Nagpapahilot eh. O, ibaba mo. Yan. Isa pa. Oh. <laughs> Nasubo ka. Ang dami naman dighay niya.
Ugak na ng ugak.
Upo.
Ah.
Tulungan mo.
Yan yung masakit.
Oh. Oh, tapos dapa ka, mami. Doon, doon, doon.
Lang, dito nga pala sa butas. <laughs> Ay, ko.
Shoot mo po yung mukha niyo, ma'am.
Relax lang, mami. Baba mo lang. Baba mo. Gusto ko pa. Oh. Okay.
Sakit.
Sakit. Oh, relax ka lang. Relax. Huwag mo itigas yung katawan mo. Eh, huwag mo itigas. Relax.
Mm.
Okay. Okay lang. Relax ka lang. Sakit yung tuhod mo?
Sakit eh.
Nabibinat, ano? Parang may nabibinat, ano?
Mm.
Pag ginaganyan ko, oh, yan, oh.
Parang nababatak.
Mm. Okay. Lukot mo. Dahan-dahan, ha? Baka masaktan.
Mami, huwag mo pong ano yun.
Mami, huwag mong kontrahin.
Ah, sige.
Kung saan niya ilagay yung paa mo, ganun lang.
Ah, sige.
Yan, okay. O, relax ka lang, mami.
Mm.
Okay. Baba mo na. Mm. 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 Ganun.
Okay. Buka na, mami. Close.
Ay. Gumaling na. Nakatakbo na ako ng mapakabilis. Ay.
Naiyak ka.
Hmm.
<laughs>
Ay, alam mo dun sa Baguio, diyan ako makalakad. Eh, ang tataas pa naman ng mga ini-step nila. Ah, iwan-iwanan ako.
Kamay po kami.
<laughs> Pinag-aalis ko na nga, mga barnulo yan, sabi ko eh. Yeah, lapit na.
Yung mga kasama mo, mga kapatid mo yan, mami.
<laughs> Aray, kapatid ko. Tapos yung isa, yung ina ko, nanay ko.
Nanay mo. Malakas pa, ha?
Awa ng Diyos.
O, tayo ka, mami. <laughs> Tayo ka. Tingnan mo kung malaki ang pinagbago.
Kailangan ko magpatuloy-tuloy ng ano, pagkalooban ng ng Diyos.
Guminawa ka ba? Maginawa ba yung...
Hindi ko pa masyadong maano, pero parang iba.
Ganun mo yung tuhod mo. Parang iba.
Mm. Pero hindi pa rin ano, talampakan.
Anong pa?
Parang magaan-gaan.
Magaan na.
Mm.
Lalo na yung sinabi, lalo na yung sinabi ko sa'yo, buka mami, hihilahin niya yung...
Aray, at ako'y makatakbo na ng mabilis. Ayoko nang
Oh. Ikaw, nasa sa'yo kung kailan mo gustong bumalik.